Okay. Let's go. Pang 11 every other day na cardio session sa hapon. <laughs> Kaya parang ano yan, basta ganun yun. Kailangan natin mag-cardio para sa future. Wala nang buhat sa hapon, ano lang, cardio-cardio na lang. Buhat sa umaga, cardio sa hapon. Yan lang yung available na oras. Hindi naman tayo full-time na bodybuilder. <laughs> Basta ganun na yun.
Uy, wala yung pagtusok mo. Wala eh. Itong ganun.
Yung lock sa incline. Let's go, let's go. TikTok sana. Hataw tayo kaagad. Kasi maya-maya nito, hihikab-hikab na ito, matik na to. Para pag nagka-ramdam na ng antok, uwi na. Antok. Hindi pala antok, pagod pala. Kasi kagigising ko lang ngayon. Pero maya-maya, hihikab-hikab na talaga to. Pagkasagad na yung, ubos na pala yung energy sa katawan ulit. Nagagamit na yung energy na galing sa kinakain ko kanina. Yun yung mahirap pagka nagka-cutting ka, yun yung malaking problema. Hindi kagaya nung lamon ka ng lamon, buhat ka ng buhat. Wala kang problema sa energy, walang hikab-hikab pagka nasaid na yung katawan. Pagka bulky ka kasi, pagka nakaramdam ka ng kaunting pagod, pwede kang kumain, buhat ulit. O snacks pala, snacks ba? Iba pala yung kain kaysa snacks. Yun yung kagandahan doon. Pwede kang mag-snacks. Ito, kahit pa Naka hikab-hikab ka na, bawal pang kumain, bawal mag snacks. Kasi bilang nga yung calories, feeling ko nagbibilang, wala namang akong bilang-bilang pala. Basta tinansya-tansya ko lang na ganito, ganyan. Pag mag-extra akong kain, extra ang calories din yun, matik na yun. Ganun lang yun. <laughs> Kaya hindi na kailangan nating magtimbang-timbang pa. Sa ilang dekada ba naman natin kumakain, kabisado ng kabisado natin gaano karami yung sapat, gaano karami yung sobra, at kung ano-ano pa. <laughs> Bigla naging mayabang. Are, ito sana. Inano niya yung parang lock sa incline. Nawala?
Ah, andun na.
Ando na.
Doon lang pala sa ano linagay.
Nilagay lang din doon sa misa, sa ano, lababo.
Lababo.
Bakit?
<laughs> Yung lock ng
Lock ng incline.
incline.
Napaka ano nun, napakasipag nung gumamit nun kasi tinabi talaga yung lock eh. Sanay magtabi. <laughs> Di iniwang pakalat-kalat eh. Tinabi ba naman sa lababo? Eh, dito nga pala, moderate, moderate cardio lang tayo, baba, dahan-dahan lang. Kasi ayon sa chismis, <laughs> ang cardio na para sa fat loss yung makakaya mo pa rin magsalita kahit nagka-cardio ka. <laughs> Pag hindi ka na makapagsalita, hingal na hingal na, ibig sabihin noon, HIIT cardio na daw yon. Hindi na body fats yung ginagamit na energy doon, kundi carbohydrate, carbs. Kasi, ay pakasi-kasi pa nalalaman. Kasi nga daw, ang carbs yung ready-made available na <laughs> ready-made available. Basta mas mabilis siyang gamitin source of energy. Pag malumanay lang, ang katawan daw natin mag-reserve kaagad yan ng ano, kaya ang gagamitin niya yung stored fats.
Ang i-reserve niya yung carbs na energy. So yun daw yung mabilis nga raw, yun nga yung nilalaan niya para sa biglaang pangangailangan. Sabay ganun. <laughs> Woo! May pabigla-bigla ang pangangailangan pa. Grabe kainit ba? 15 minutos pa lang, tagaktak na yung pawis ko sa init. Pero hindi ibig sabihin nito, nababurn na yung calories ko. Pinagpapawisan tayo dahil mainit nga, pinapalamig ng katawan natin yung sariling katawan niya. <laughs> Ano daw yun? <laughs> Kasi yun daw yung defense mechanism ng katawan natin eh. Pag tumataas yung pressure, matik talaga siya maglabas ng pawis para pangpalamig. Para hindi ka lumagpas doon sa init na mag-convulsion bigla. <laughs> Ay, convulsion pa nalalaman ko, tragis. Hihi. Di, wala kasi music kaya pwede tayo magsasalita-salita, magkukukwento, kukwento ng walang kakwenta-kwenta. Ano lang yan. Pag may music kasi hindi maririnig, malayo yung camera eh. Eh, hindi naman, ano ba, wala namang speaker yung, ano, walang speaker. Walang mikropono pala. Kaya ganun yun. Let's go.
Bay. Royal Sounds, bay. Pumatay.
Eh, sige lang.
Ha?
Sige lang, pag ano, patugtugin mo lang. Ano, naka ilang minuto na rin yung video-video ko eh. Pwede na yan. Mayroon na tayong pang-post. <laughs> So,
Maganda yung post, bay. Boss, pag may background na sound.
<laughs>
Halatang nasa gym ka. Pag ganyan, parang nasa bahay ka lang eh.
ang ano, sa ano kasi may mahigpit din minsan sa copyright. Depende sa music. Buti matsambahan mo pa rin yung cellphone mo ba na ano naman yan. Hindi na halos makita.
Ha? Asan?
Yung cellphone na ginagamit mong music.
Ah, makita ko man, okay-okay pa man yung mata ko, pero yung mga matanda talaga nito, wala talaga.
Ah. <laughs>
Oo, parang
Di mo pataasan yung ano, yung brightness?
right, hindi na.
Sira na talaga.
Ikaw pa naman babad ng 24/7.
Ah, ayun na nga lang.
<laughs> Tapos,
Tuloy-tuloy yung ano, gamit.
permi mainit kasi permi naka-charge tapos ito pang amplifier.
Naka-series lang.
Oh, at saka pag ako yung makapa-music, ibaba ko na lang dito para hindi masyadong mainit.
Ah, pag ipatong sa amplifier, lalo mag-init.
Oo. Oh, lalo siyang iinit kaya naapektuhan yung LCD niya.
Nasuno, na ano, nag-blurred.
Oo.
This is fried chicken. And here's one from Food.
Mga remix na tugtog.
Ay, remix pala.
Mga hard rock ipa tugtog bay.
Ha?
Mga hard rock patugtog para hataw na hataw yung buhat.
Oo. <laughs> Kasi parang magtulog tayo ng ano ba?
<laughs>
<laughs>
Pag love song kasi maalala lahat ng mga utang eh.
Hasta, hasta alala ha.
<laughs> Yung utang mo na kulapong iniwanan mo sa probinsya, maalala mo yun.
<laughs> Mahalungkat mo ba? <laughs>
<laughs> Grabe pa yung pamutbot ato na bayaran ni kaugma niya, ning ahat ra kag lakaw nga wa ka magbayad.
Oo. Bitaw.
<laughs> Grabe yung pamutbot ato nahubog ba eh nabayaran na ginawa ugma lagi kay toy kwarta ko na toy kwarta na dito.
Bayaran na lagi, bayaran lagi pagkaugma. Na talaga tong mga amo ko. Nag-iisip na lahat, ako na lang mag-isa. <laughs>